Hindi alintana ng mga deboto ang mahabang pila, puyat at pagod, makita lamang ang Poong Itim na Nazareno para sa pahalik sa Quirino Grandstand. Si Sujin Kim sa detalye live. Rise and Shine, Sujin.
Rise and shine, Dayan! Dayan, patuloy pa rin ang pagdating ng mga deboto dito sa Quirino Grandstand para pumila at makilahok sa pahalik. Ang pahalik ay nagsimula noong Sabado, ika-anim ng Enero. Ito ay patuloy na naging bukas sa publiko hanggang ngayong araw ng Martes. Bagamat mahaba ang pila at matagal ang paghihintay, masigla pa rin ang mga deboto lalo na't may programa kanina dito sa Quirino Grandstand kung saan dinaluhan din ng ilang mga personalidad kagaya ng aktor na si Coco Martin. Kani-kanina lang rin sabay-sabay na nalangin ang mga deboto. Ayon sa mga nakausap namin, sinikap talaga nilang makahabol sa pahalik. Ang ilan nag-absent pa sa trabaho at sa eskwela para makapunta rito. Karamihan sa mga deboto kahapon pa nakapila. Ani nila, mahalaga sa kanilang makaabot sa pahalik dahil bahagi na ito ng kanilang panata sa Poong Itim na Nazareno. May ilan sa mga deboto ang matyagang magdamag na nakapila sa pahalik dahil hindi na raw sila makakasama sa mismong prosesyon o ang pagdadala ng imahe ng Poong Itim na Nazareno mula dito sa Quirino Grandstand hanggang simbahan ng Quiapo. Dayan, mag-aalas singko ng umaga nang magsimula ang pag-alis ng andas mula dito sa Quirino Grandstand. Paalala na lang ulit sa mga sasama sa prosesyon, iwasang sumampa kasi binagbabawal sumampa sa andas. Huwag rin sana magtulakan para maiwasan ng sakitan at kung may dalang bata o may nararamdaman sa katawan, mabuti na lamang na pumila na lamang sa gilid ng kalsada para matiyak ang iyong kaligtasan. At yan muna ang latest mula dito sa Quirino Grandstand. Balik sa inyo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Sujin Kim.